Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Pagkaalis ng mga pantas, napakita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi sa kanya, "Magbangon ka, dalhin mo agad sa Ehipto ang mag-ina, at huwag kayong aalis doon hangga't hindi ko sinasabi sa iyo, sapagkat hahanapin ni Herodes ang sanggol upang patayin." Kaya dali-daling bumangon si Jose at nang gabing iyo'y dinala sa Ehipto ang mag-ina. Doon sila tumira hanggang sa mamatay si Herodes. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta, "Tinawag ko ang aking anak mula sa Ehipto." Galit na galit si Herodes nang malaman na malamang siya'y napaglalangan ng mga pantas. Kaya't ipinapatay niya ang mga batang lalaki sa Bethlehem at mga palibot na pook, lahat ng may gulang na dalawang taon pababa, alinsunod sa panahon ng paglitaw ng tala na natiyak niya sa mga pantas. Sa gayoy natupad ang sinabi ni Propeta Jeremias, "Narinig sa Rama ang malakas na panaghoy. Tinatangisan ni Raquel ang kanyang mga anak. Hindi siya maaliw sa tindi ng kalungkutan dahil sa pagkamatay nila." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Merry Christmas po. Ngayon po ay December twenty-eight, no, para sa araw o panahon ng Kapaskuhan at atin pong ipinagdiriwang ang kapistahan. Ipinagdiriwang ang kapistahan ng mga sanggol na walang kamalayan o Holy Innocent na mga martir na tinatawag. Pinatay ang mga bata, pero sa atin po ay ipinagdiriwang natin ang kanilang pag-aalay ng buhay para lamang po dito sa sanggol na isinilang sa Belen. Pero kung tutusin po, no, para lang sa konting kaalaman, Sabi po nila, nung ipinanganak si Jesus at matagpuan ng mga pantas, ay hindi na sanggol. Kasi di ba po, nung manganganak si Maria, doon lumabas yung tala na siyang naging gabay ng mga pastol para matagpuan ito. Hindi naman sabay-sabay yung pagdating ng pastol tapos sumunod yung tatlo. Kasi sa mga pelikula, mga animation, ganun yung ipinapakita, no? Nakapag, pagkasilang pa lang, nagising ang mga pastol, pumunta doon, maya-maya dumarating ang tatlong pantas. Pero kung tutuusin po, doon pa lang nakita ng mga pantas yung liwanag na kanila pong sinundan, saka sila naglakbay. So pinanganak na, naglalakbay na sila. Nakarating sa bayan ni Haring Herodes, doon nakipag-usap kung saan ipinanganak yung sanggol na magiging hari. Si Herodes ay hari doon sa lugar na iyon at narinig niya yung, yung salita ng mga pantas na ito ang magiging hari. Naintindihan po ba? O, paano yun? Ano mangyayari kay Haring Herodes? Mawawala? Madidethrone? Siyempre, hindi pa lubusan naintindihan kung ano ang pagkahari ng sanggol na ipinanganak. Kung kaya, nung matagpuan po ng mga pantas ang sanggol, hindi na sanggol, kundi bata na. So, magkaiba po yung sanggol sa bata. Kaya po, kung tutuusin, no, ang sabi dito, ipinapatay ni Herodes ang mga bata two years old pababa. Para lang ma- masigurado ni Haring Herodes na safe siya, walang aagaw ng kanyang trono. Ngayon, kung sa pagdiriwang natin ito ay para bang ipinagbubunyi din natin ang kanila pong pag-aalay ng buhay. At nagpapasalamat din tayo sa kanila, mga unang mga nagpahayag ng uh, kanilang, ano yung Tagalog ng alliance, no? Pakikipag-ugnayan sa sanggol na magiging hari ng sanlibutan, magiging tagapagligtas. Pero maganda po mapagnilayan, sa panahon natin ngayon, medyo nag-iiba lang yung itsura, yung packaging, pero maraming katulad ni Herodes sa panahon natin ngayon na ang tingin sa mga bata ay threat o hadlang sa kanila pong posisyon, hadlang sa kapangyarihan, hadlang sa kanilang mga pangarap at ambisyon.
Kaya po sa tiyan pa lang, no, sinusulong nga natin sa, sa Kongreso na magkaroon na ng abortion. I-legalize natin ang pagpatay sa mga bata. Kasi sabi, dumadami ang populasyon, no, eh, baka hindi natin mapakain. Marami naman, kapag nabubuntis ay bago pa lang, di ba, inahadlangan na natin eh, na para hindi mabuo ang bata sa tiyan ng babae. Pero yun lang, kapag nabuntis na, eh meron namang pwedeng inuming gamot para mawala siya. Pero sinasabi natin, karapatan natin ito. Katawan natin ito. Eh bakit nga ba? Eh kasi masisira ang figure, masisira ang career, no? Marami pang pangarap ang kanila pong nais na gawin. Kaya sabi nga no, sa sulat ni Apostol San Juan, kung inaakala natin wala tayong kasalanan sa mga nangyayaring ito, nagsisinungaling tayo. Nagkakamali tayo. Pero ito nga po, no, kung tayo ay aamin na mayroong pagkakasala, na mayroon tayong kasalanan, kaya ipinanganak si Jesus para mamagitan sa atin na mapatawad ang ating kasalanan. Pero yun lang po, kailangan mo munang makita na bahagi, bahagi tayo ng pagpatay. Kapag pumapayag tayo, kapag sumasang-ayon tayo sa anumang batas na kumikitil ng buhay, may bahagi po tayo o may pananagutan din tayo. Ilan ba sa puntong ito ang mga bata na ina-abort? Ilan ba sa mga uh, eksperto natin, mga professional ang ginagamit ang kanilang propesyon para lamang kumita sa pamamagitan ng pagpatay sa bata sa tiyan ng isang babae? Isipin natin mabuti. Siyempre, lahat ng buhay mula sa sinapupunan hanggang kamatayan. No? Lagi nga natin kinakanta ito. No? Mula sa sinapupunan hanggang sa libingan, hanggang kamatayan, buhay yan na dapat nating ipagpasalamat sa Diyos. Kasi ang Diyos, mula sa sinapupunan hanggang sa libingan, ipinagtatanggol niya tayo. Ganun nawa ang mangyari sa atin. No? Kung tayo na mga nagkaisip na, tumanda na, eh, yung iba po noon, kung noon po, no, sakasakali lang, medyo naging makitid pa ang iyong pag-iisip, di ba? Mga, mga nabuntis ka ng dalaga ka pa, bata ka pa, tapos pinalaglag mo, hindi pa huli para pagsisihan ang nagawa mong pagpatay.
Ano't ano man, pagpatay yan, pero kahit na nakagawa ka ng ganyang kasalanan, lumapit ka kay Jesus, patatawarin ka ni Jesus. Amen?